Morning guys, uh, live muna tayo, no? Uh, dahil sa patok-patok sa takilya ngayon, yung uh, sinasabi ni Imee doon sa kapatid niya na si Bongbong Marcos. So, dito guys, nakikita natin kung gaano talaga kalawak ang pinsala ng ginawa ni Bongbong, ano, uh, mula sa paglahad sa uh, talamak na korupsyon sa buong Pilipinas. Uh, kitang-kita naman at halatang halata ang pagtatakipan ng uh, sangkot sa mga sindikato. So mali- malinaw doon, ano, kahit hindi tayo nag-aaral ng eksperto, hindi tayo mga eksperto, pero sa mga galawan ng mga taong nasa paligid ni Marcos, uh, kitang-kita sa mga mata natin na at marinig natin sa mga sinasabi nila mismo, gagaling sa kanila ang pagtatakipan kung nasa likod. Kaya lumala ang problema sa Pilipinas dahil mismo ang uh, mga nakaupo mismo, sila yung mismo ang sindikato. Makita na nga natin na marami na sa kanila ang umamin kung ano ang nangyari at anong nagawa nila mula pa sa kontraktor hanggang sa D P W H, hanggang sa Kongreso, hanggang sa Senado, at ngayon dito na sa uh, kampo ni Marcos. Kaya ito yung nakakalulang uh, sindikato, uh, kalulang problema na nagawa ng administrasyon ni Marcos. So, hindi natin maipagkaila kasi nga kumanta na ang dapat kumanta at lalo na na May sinabi na si Zaldy Co kung ano ang ginawa ng mga administrasyon, puro palihis mula pa noong sa umpisa pa lang ng pag ano pag imbestiga ng Senado sa pinangunahan ni ano Chairman na uh, Dante Marcoleta hanggang sa uh, dumating na pinapalitan ni Lacson dahil ayun nga, sila yung natatakot na matumbok ang nasa likod. Hanggang sila ni Sotto nakikita natin na talagang grabe. So, yung guys ang malaking problema ngayon sa Pilipinas. Dahil kahit nahuli na sila sa bibig nila, pilit pa rin nilang uh, sikapin na malihis ng malihis. Dahil tulad ngayon ang sinasabi nga ng ano ngayon ng ni, ni Castro, uh, spokesman ni Marcos, na il, ilihis naman niya pa, palagi doon sa panahon daw ni Duterte. Samantalang ang pinag-usapan tungkol sa insertion ng budget, uh, budget insertion sa two thousand twenty twenty-five. Kung meron mang korupsyon doon sa panahon ni Duterte, eh, ibang usapan yun. Pwedeng imbestigahan kung kailangan, pero ihiwalay. Unahin muna natin, natin ang solo pag-solve at dito sa panahon ni Marcos sa twenty twenty-four o twenty twenty-five o ano man ang taon siya nag-umpisa. Tapos, panagutin muna ang mga taong sangkot nito bago pumunta doon sa dating administrasyon. <laughs> Hindi yung pilit nilang ibalik ang problema na dati na, na nilinis daw ni Marcos, linisin daw ni Marcos ang uh, tungkol sa flood control. Di ba? Linisin daw niya. Samantalang ang ugat na nagkaroon ng mga ghost project na malala dito sa panahon ni Marcos. So malayo yung ano uh, sinasabi ni Castro. Pilit na lang ilihis at iwasan. Ngayon, kaya uh, dumating sa punto na ito nga si Imee Marcos, kapatid ni Bongbong, na hindi na makatiis na Nagsalita siya tungkol sa isyu ni Bongbong na noon pa pinangarap ng tao o gusto ng tao na magkaroon siya ng herpopolical test tungkol sa drugs, na hindi naman singayon ni Bongbong dahil wala daw ginagawa, gagawin sa kanya yan. So, alam mo, alam niyo guys, kung totoong nagsilbi ka sa uh, bayan o sa mga tao, nihinal ka bilang isang tagapangasiwa o namumuno, para malinis ka at wala kang itinatago, intimano pa lang, ginawa mo na yon. Wala namang masama doon kung wala kang itinatago. Para maipakita mo sa tao na seryoso ka at tapat ka magsilbi sa taong bayan. Kaya gagawin mo yon para sa taong bayan, para magtiwala sa iyo. Hindi yung eh, sabihin mo na uh, hindi ka, ano yan, uh, karapatan mo yan na uh, ayaw mo o ano man ang dahilan, di ba? Ngayon, kung ayaw mo palang ganun ang gagawin sa'yo, di huwag kang pumasok sa politika o isang bilang opisyalis na sa gobyerno. Di ba? Ngayon, so dahil sa isiniwalat ni Imee sa tangko, panahon ng rally, dito ko nakikita guys na uh, tama ang sinasabi ni Duterte, President Duterte noon, na kasama nga si Bongbong sa drug list. Totoo nga yung pinagsigawan ng mga tao o yan, pana, sa panahon ng ano ng droga, paglilinis ni Duterte, na kasama nga si Bongbong kasi mismo kapatid niya ang nagsasabi. Ngayon, sa side naman ni Imee, dito ako napapahanga at which is yun talaga ang tama. So, ang masabi ko lang kay Senator Jaime, ano, para sa akin, ano, tugma at tamang-tama yung ginawa ni Imee. Ang ginagawa ni Imee, siya sa panig ng kabutihan at sa taong bayan. Dahil anhin mo naman yung kapatid mo uh, bilang magkapatid, kung ang sinisira naman uh, ang buong Pilipinas at kapakanan ng taong bayan. Di ba? Kapatid, normal yan sa kapatid, kahit saan, nag-aaway talaga yan. Hindi lang dahil sa droga. Nag-aaway yan dahil sa ari-arian, kasakiman at anuman. So, sa, dito sa sitwasyon nila uh, ni Imee, Siyempre, <laughs> drug ang pinag-usapan, walang kapatid din na may gusto na mag-drugs yung kapatid mo. Dahil alam mo na nakakasira ta sa kalusugan niya. Di ba? So, mas gustuhin na sa sinabi rin ni Imee na bumaba na at umuwi at magpagamot at magpagaling. So, ang hangarin ni Imee talaga sa ikakabubuti ng lahat. Hindi sa ikabubuti ni Bongbong at hindi rin sa uh, kapakanan ng sarili niya, kung hindi sa buong bayan o sa buong Pilipinas at sa taong bayan. Kasi nga, kahit naman ako siguro, isa yan sa prinsipyo ko, uh, at paniniwala ko, na kung sino yung mali, eh dapat may pananagutan. Kapatid mo man siya, magulang mo man o ano, sino man, eh, hindi porke magulang mo, alam mo masamang gawain, hayaan mo na lang, di ba? Kailangan gawin natin ang isang bagay na alam nating tama. Kung kailangan managot sa batas, eh, papanagutin natin sa batas. Hindi porke magulang natin, hayaan natin o itatago natin na mag-itatago sa batas. So, isa yan sa gusto ko kay Imee. Kasi, uh, isa yan sa prinsipyo ko na kahit sinasabi ko na noon pa, ha, sinasabi ko sa mga pamangkin ko, sa kapatid ko, na wag na wag kayong gumawa ng masama o pumasok sa droga. Dahil kung nagkataon na ma-involve kayo at malaman ko at magkaroon kayo ng problema tungkol dyan sa masamang gawain, ako mismo ang magpakulong sa inyo. So, iyon yung paniwala ko. So, ito yung nangyari kay Imee na ibinulgar niya para ang taong bayan din magising at maalarma. At yun nga sinabi niya na mag-resign na lang si Bongbong, magpagam, umuwi at magpagamot at magpagaling. Magandang ano yun, uh, uh, konsepto ng ano ng tao, uh, ng pakay niya, puro kabutihan. Ngayon, mayroong aktual na pangyayari sa akin na pinsan kong buo mismo. Nakabaril siya. Ngayon, nagtatago. Nagtatago siya sa batas. So ngayon, uh, timing na tumawag sa akin at nakausap ko. Ang sabi ko, uh, huwag kang magtago. Uh, lumabas ka, harapin mo yung kaso, at pagsilbihan mo kung ano man ang pasya ng korte, pagsilbihan mo at matatapos din yan. Dahil habang kung magtatago ka, habang panahon na wala kang katapusan pagtatago at wala kang katahimikan. So ngayon, uh, gawin mo yon Umuwi ka, harapin mo yung kaso, at sisiguro ko sa iyo na pag nahatulan ka guilty, dahil nagawa mo talaga, ano man ang rason, basta kung naayon sa batas, ay di pagsilbihan mo, magpakulong ka. So, yun guys, ang ginawa. Ginawa niya, sinunod yung sinabi ko. So, nakulong siya sa Davao. Nauna pa naman muna siya sa Cagayan. Nakulong muna siya, tapos sa Davao, ang hatol sa kanya, six years na pagkakulong. So, bago pa naka six years, may mensahe ang Diyos na maaga siyang malaya, makalaya. So, di ko alam kung four years o five years yon. Uh, pagkakulong niya na nakalaya siya, napaaga ang paglaya. So, na, tama ang mensahe ng Diyos na mapaaga ang paglaya. So, uh, sana one day ma makalaya, uh, maka-testimony siya kung magkita kami o kailan siya pwede. Uh, dahil ito yung totoo nangyari. So, yun guys. Uh, yun naman talaga ang tama. Ngayon, uh, sa mga nag-react doon, sa sinabi ni Imee, katulad nila ni uh, anak ni uh, si, Bong, si Sandro Marcos, nag-react. Si uh, Lacson, isa sa nag-react. At marami pa sa nag-react. So guys, normal yan sa mga nag-react. Pero tingnan natin guys kung sino ang nagre-react. Dahil sa kung magre-react nga panig sa kasamaan, titingnan ninyo, yun din yun ang gawain ng tao. Mas, masama din ang gawain. So kung titingnan natin si Senador Lacson, uh, sa panahon pa noon ha, nila ni Cornito Murder, uh, di ba naglayas pa nga si Lacson? Pangit ang ano ni Lacson ang gawa noon. Kung malinis nga siya noon pa, hindi siya magtago sa Amerika. So ngayon, nung nasa Senado siya, eh, tao nga talaga, eh, hindi natin maalis ang tao nga hindi nag-iisip, kaya naiboto, naging senador na naman. So, ngayon, sa pag-imbestiga ng Blue Ribbon Committee sa pinamunuan ni Marcoleta, nakita naman talaga natin na sila gusto ang pumalit dahil nga alam nila na may matumbok si Marcoleta. So ngayon, nakita natin ang pinalitan ni Lacson, kung magkasangga sila ni Sotto, makita natin ang takip-takipan at ipinipilit nga nila na maitago kung ano man yun ang tinatago nila.
Kahit lantara na yung mga ebidensya at nakikita at nagsalita ang mga sangkot, talagang ipagpilitan nila hanggang sa dumating doon kay Orly, Orly Guteza na ipinipilit ni Lacson na hindi, hindi na magiging valid dahil sa notaryo nga. So, sa reaksyon ni ano ni ni Lacson, diyan natin makikita guys na ang masama makakampi talaga yan sa masama. Ngayon, para sa uh, akin talaga, kahit kapatid ko siya, kahit tatay ko siya, kahit nanay ko siya, basta alam kong mali, talagang hindi ako papayag na magpatuloy ang kasamaan niya. So, kailangan ko siyang, uh, kailangan kong gawin kung ano yung dapat. So, sa ginagawa ni Imee nga, na inamin niya, dahil siya, siya nga ang kapatid, siya ang nakakaalam kung ano talaga gawain ng, ano, ng kapatid niya. Hindi naman siguro siya ay may magsasalita ng ganyan na hindi niya nakikita at hindi niya naririnig. Wala siyang nasaksihan. Di ba? Kasi pag nangyari yon, yun ang paninira. Pag wala sa kapatid mo na hindi naman talaga gumamit at sinabi mo yan, yan ang paninira. Pero bago pa siya ay nagsalita ng ganyan, may mga isyo na. Di ba? Nandoon na sa panahon pa ni Duterte, nakalagay na sa listahan ng P D E A. O, di ba? Tapos yung mga video lumabas, yung mga nakita nilang na produce na video na sa Amerika. So, nagtugma-tugma yung guys, no? Tapos, plus itong sinabi ni Imee na huli na. So, ibig sabihin, walang porsyento na masabi natin hindi totoo. Totoo talaga. Pinoprobe lang ni Imee na tama kung ano yung gawain ng kapatid niya. So, ang gusto na mangyari ni Imee, na dahil siya ang nag-cause ng uh, problema sa buong Pilipinas, eh, binulgar na niya para ang tao magising. Kumbaga, kumilos tayo. Kasi, nalugmok na ang Pilipinas sa, ano, di ba? Sa kahirapan, nasira na ang reputasyon ng Pilipinas sa uh, buong mundo. Talagang tunog na tunog ng Pilipinas dahil sa korupsyon. At wala nang mga nagtiwala. So, ngayon, ano ang mangyari sa Pilipinas pag uh, dumating sa puntong ganun? Di ba? So, ang ganda ni, ang ano talaga pakay ni Imee, Na maayos ang problema at makapag, makapag-umpisa. Pero hindi din natin magawa yan ng Pilipinas hanggat nandyan yung kapatid niya na alam naman talaga ninyo na durugista. Di ba? Kaya tama ang ginawa ni Imee na wala siyang, hindi siya sa panig ng kasamaan. So ang nagkakampi kay uh, Marcos, kung sino-sino man ang kumakampi, eh sisiguro ko yan na sila yung ano, ang gawain nila din puro masasama. Kasi yun nga sabi ko na ang lahat ng magkakampi, uh, masama sa masama, sa kabutihan sa kabutihan. Kung mapapansin niyo yan, kung nakikita niyo sa kahit hindi dito sa ano sa problema sa Pilipinas, sa ordinaryong uh, buhay sa pang-araw-araw natin, diyan natin makikita. Tingnan mo yung ano sa ano, corruption sa flood control. Sino ang nagsama-sama diyan? Di ba? Silang mga kurap. Di ba? Ang mga kurap nagkasama-sama magkukurap, mga kurap. So, sino yung, yung mga grupo ngayon ang nagkurap sa flood control? Sila-sila din. So, magsama-sama talaga yan. Hindi pwedeng ang masama mapunta sa ang mabuti mapunta sa masama. Kaya nga yung uh, narinig na natin noon pa na pag ang isang mabut- mabutihing pulis uh, hindi sumang-ayon sa gawain ng kapwa niya pulis, uh, sa masama ang gawain, either itong mabuti aalis doon sa posisyon niya, lilipat sa iba, or ipagpumilit itong mabuti na hindi gawin at dahil yun ang tama, so anong ginagawa? Pinapatay nila. Kasi nga, eh, hindi nga sila siya sumasama sa agos ng daloy ng tubig. Di ba? Kailangan sasama ka sa daloy para maging kapareho kayong lahat. Di ba? Kaya magtakip-takipan kayo pagdating naman na sa kung ano ang mangyayari. So yun din nangyari yun sa flood control na yan. Nagkanya-kanya silang takipan hanggat kaya nila pagtakpan. So yun yung nangyayari. So anong magagawa natin doon? Hangad natin, based din sa mensahe ng Diyos na ang nasa likod talaga si Marcos at makita din natin talaga. Kaya nasa taong bayan na talaga ang pasya na huwag niyong hayaan na ang Pilipinas ay malugmok na sa kasamaan at sa uh, problema. Dahil wala ano mangyari sa atin sa Pilipinas kung hayaan natin. Walang ibang magbago sa bansa natin kung hindi tayo mismo. Uh, kayo mismo dapat kumilos na rin kayo. Hindi yung puro lang kayo social media. Kasi katulad ko, nasa social media, ang ginawa ko lang naman, manggamot at mangaral. So pinaalalahanan ko ang mga tao na ayon sa utos ng Diyos na manggamot ako at mangaral. So, yun nga, uh, mga mensahe ng Diyos, nandiyan na lahat, nakalatag na. Dahil ang Pilipinas nga, binansagan niya makasalanan ng bansa. Kaya makikita din natin kung ano yung meron sa Pilipinas. Talagang masabi natin na makasalanan nga. So, yun lang guys, no? Uh, hangad natin na uh, magpatuloy si Imee Marcos uh, sa pagsiwalat din sa katotohanan at nasa panig siya ng kabutihan para din sa uh, taong bayan at hindi lang din sa kapatid niya. Kasi yun nga ang, ang, ang gusto rin ni Imee na uh, maging mabuti ang kapatid niya, pero hindi, lalong napasama dahil sa nangyari nga na di naman siya gagawin ng matino yan. Tulad ng sinasabi ko sa inyo dito sa ibang bansa, pag ayaw na ng tao sa pamumuno ng pamumuno, pamumuno niya, hindi na kailangan mag-rally. Ang mga taong yon nasa posisyon, kusang mag-resign o bababa dahil hindi nga niya kayang uh, gampanan kung ano man yung uh, ipagkaloob uh, ng taong bayan na pagsilbihan ng kung ano man ang serbisyo na dapat igawad doon sa sambayanan. So, sa atin, kahit nagrally na, kahit nagkaloko-loko na ang tao, eh, nandiyan pa rin, nagmamatigas. Uh, yun, makita natin yung kagarapal, kagahaman, kasakiman, at ano pa man ang higit pa dyan ang meron sa isang tao sa politiko. Talagang nagsumiksik sila dahil nga sa pera. Dahil uh, yun nga, ang Pilipinas nga, uh, makasalanan ng bansa at demonyo talaga ang tunay na demonyo ay tao. Kaya nga, yun ang gawain ng mga tao sa Pilipinas dahil malademonyo nga ang kalooban ng tao. Kaya kita naman ninyo kung gaano kasama. So, hanggang dito na lang guys. At uh, magandang umaga sa inyong lahat. And God bless. And more power. See you soon.